Magandang umaga, mga kabertudes. Ngayon, may ipapakita ako sa inyo. Ito po ang mahalagang bagay na tayo po ay magkaroon nito. Especially ngayon sa mga nagpapatakbo sa pagka-barangay kapitan o barangay captain at saka sa mga kagawad. Ito ang ipapakita ko sa inyo kung maaga pa, hindi pa naman tapos yung pagboboto, baka meron kayong ganito sa mga bulsa nyo o di kayo meron kayong mga lagpasan o tagusan o kahit anong mutya o di kayo pampaswerte. Ito yung tandaan nyo, ito yung makakatulong sa inyo para kayo po ay manalo sa inyong pagpatakbo ng inyong sa pagka barangay captain o konsehal o kahit ano man ang inyong pinapatakbuhan na kung ano ang inyong mga inaabot na kagustuhan na magiging isang opisyal sa barangay. Kaya ito, ibabahagi ko sa inyo, maaga pa naman. Ito dapat meron kayong bulaklak ng tanglad, tapos ito yung palaspas. Ito yung palaspas na to, ito yung 13 na sanga na niyog. O meron kayong dalawang tubo na niyog, kukunin nyo po yung palaspas niya o dahon. Itiklopin nyo po, parang ganito, itali nyo. At saka ilagay nyo sa pitaka nyo habang po kayo ay nagpapatakbo sa pagka-barangay kapitan o di kay konsehal o kahit ano po yung inyong inabot na gusto na magiging opisyal kayo sa barangay. Ito, mayroon tayong mutya na lagpasan o tagusan ng ilaw o tawag na batuara. Dapat meron din kayong ng ganito. Ayan, kahit anong mutya, basta maano nyo po, ito, lagpasan to na bato o yung ugat, nakatusok po ito sa ugat, yung ugat sa bato. Ayan. Yan po yung dadalhin nyo. At saka meron tayong kambal na kasyo o kasoy. Ay ito yung kasoy na yon, na ito ay Mabisa. Bihira lang kayo na makakita nito ng dalawang magkadikit. Ayan. Tapos meron kayo mga libon na kabibi o ito, ano siya, ang lapis-lapis o tawag ng tahong na nagiging libon. Meron kayong lagpasan sa kahoy o dulo lang po kukunin nyo. Yan po makakatulong sa inyo para malagpasan nyo. At saka kung meron kayong kaaway ay susuko sa inyo. Hindi siya po magkukontra sa inyo. Kaya susuko po siya. Kaya yan ang bahagi ko ngayon sa inyo. Kaya kung sino man makakapanood nito ng mga opisyal, barangay official, dadalhin nyo to. Kahit meron kayong mutya, pero kung may mga gamit kayo, anting-anting, ay pwede nyo din yan kaya gagamitin para kayo po ay maligtas sa kapahamakan. Dahil ngayon rampant na po yung marami na pong mag-ano na mga ambus-ambus, kaya lagi po tayong may protection. Yan lang po mga kabertudes. Pakishare na lang po sa mga kaibigan nyo na nagpapatakbo sa pagkabarangay official. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat at good luck.